Yan po, oh. Kita nyo yung ano nila. Ang ganda ng yung simbahan ng Imus. Yan po. Gusto ko sanang tumawid doon. Maganda siya. What if, pwede bang may mga kotse kaya lang yung kasama ko. Kita nyo po, ang ganda ng ilaw. Anuhin ko lang yung ano. Ang ganda, oh. Gusto ko pumunta dyan sa ano. Sana. Ay, nako. Ay, tubig. Ah, bale. Ano? Tawid kita kay ano? Diyan, pwede, ano? Tawid lang ako.
Sige na, may rin na.
Wait lang. Ano? Kas mas mag-ano. Ah, magpa-park yata.
May pa-fireworks.
Oo.
Doon kita sa taas.
Yan. Kita nyo po, ang ganda ng ano.
Ay, nakalive.
Hindi. Ano lang. Ang ano, naka ano lang.
Kita sa
Video lang to. Walang edit-edit. Diretso na. Kasi nag ano, stop over lang kami dito. Ang ganda ng ano nila, oh. Mm. Ang ganda ng ano, decoration ng ano, dito sa Imus. Sentro to na, ng Imus. May parang plaza. Sabi yan, Imus, sarap at saya, bazaar. Yan. Ang ganda ng ano nila. Yung ano, anong church yan? Imus. Yan po yung church. Medyo nasa ano, kabilang kalsada po.
Ano yan?
Ah, wait, alin.
Balls yan.
Parang yung mga ano, makapuno ba? Yung ano nila, oh. Ay, naku, may tugtog pala nag...
Hindi pwede yon. Pagkain ng kanin, pinapakinig Ano mga
Ha? Iyo, ah. Ito, oh. Ay, sorry. Ah, dito po tayo sa ano ng ano. Laki ng Christmas tree. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda po. Ito pa, dito pa. Ewan ko lang kung malakas yung ano, boses ko. Ang ganda ng ano nila. Ito, oh. Ang ganda. Then, wait lang. Ay, nako. Hindi ko alam ba, baka makopyright pa ako nito. Ang ganda Maulan, maulan na ano, gabi po. Yeah. Ang ganda, oh. Copyright is real. I know. Ang ganda. Tara. Ano ko na lang, ibang ano, tugtog. Ang ganda. Tara. Pauwi na po. Ganda talaga. <laughs> Ito yung dancer, oh. Kita niya. <laughs> Ah, tara na, Jen! <laughs> Nakita niyo po yun? Oo. Ang ganda. May ano, may konting ano. Dito na po kami. Tara na. Excuse me. Ito, sa ano po. Yan. Wait. Ah, kuha ko lang yung ano. Yan po. Imus. Ah, City of Imus. Ito lang. Go. Ang ganda niya, oh. Ganda ng ano. Paskong Pasko ang Imus. Kita nyo? Paskong Pasko po ang ano ng Imus, oh, ang decoration nila, oh. Bongga ang kanilang ano, decorations dito.
Yung ano na?
Ang ganda. Pero nagmamadali na po kami.
<laughs> Dumali ka na.
<laughs> Nagmamadali na po kami.
Dum- Dumali ka na. Tamaya puitang pantugang mo.
<laughs> Ayan na. May pupuntahan pa daw. Ang ganda. Ayan. Bye po.
Dumali ka na. Tamay dumanong pa.
Ayan na po kami. At may motor po.
Tugang mo.
Ayan na sila.
Kay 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 vlog.
Naghihintay na. <laughs>
<laughs>